Earnings sa ads on Reels ng mga content creator, hindi nga ba babayaran? So meron pong mga ilang content creator ang nakaka-experience ngayon na kung saan yung earnings po nila sa ads on Reels ay hindi po na-process sa payout, which is super delay na po talaga, no? And then halos karamihan po mga lodi, no, ng mga kapwa natin content creator, yung earnings nila sa ads on Reels is napunta na sa payout. At merong mangilan-ngilan na wala po talaga, at ako po ay isa doon na kung saan hindi po na-process yung ating earnings na eight hundred dollars or more or less uh, forty-six thousand pesos, no? Depende po kasi sa palitan yon. At ayun nga mga lodi, hanggang ngayon hindi pa rin po napaprocess sa ating payout. So ano nga ba ang nangyari dito mga lodi, no? So uh, yun pong uh, mahigit eight hundred or more or less eight hundred dollars na inaabangan kong earnings na sana ma-payout po or mabayaran sa atin mga lodi, no? Yun po yung talagang uh, approximate earnings ko, no? And then meron po tayong uh, one hundred ninety dollars na kung saan bonus po yun ni Meta na uh, may challenge siya sa atin na five hundred ten daw. Kapag ka na-meet natin yung five hundred ten dollars is makukuha natin yung one hundred ninety dollars na bonus. At yun nga mga lodi, no, na-meet po natin yon at uh, nag-over-over pa nga po tayo dahil umabot tayo ng eight hundred dollars. Pero sad to say mga lodi, no, one hundred ninety dollars lamang po ang pinrocess doon sa ating payout, which is yung bonus lamang po yun. At hindi po nag-reflect yung ating approximate earnings na yun sana mga lodi yung talagang ating uh, inaasahan. At marami po or mga ilan sa mga kapwa natin content creator ang same po ang experience nito. Kaya naman mga lodi, kahapon ay nagpa-blue check po ako talaga mga lodi, no, para po makontak ang customer support. At ngayon nga po mga lodi, no, ay nag-reply na po yung customer support. At ito po yung sabi. Ayan. No? So ang sabi diyan, wala daw naman pong problema doon sa aking payout, sa aking earnings, no. So nakakalungkot mga lodi, no. Mahaba pa yung aming usapan diyan, no, pero yan na lang po yung highlights ko. Pero ayun nga, ang sinabi nila is wala daw problema doon sa ating earnings, no. Ang ipinapangamba ko kasi nito mga lodi, no, may nangyari na pong before na ganito, which is si Ma'am Jovelyn, no. Ayan po, tinanong ko siya kung nakuha niya yung uh, earnings niya na nawala din. Ganito rin. Ganito rin po yung nangyari. Nawala din yung kanyang earnings at uh, nung month yata ito ng March or February or April, hindi ko matandaan. Hanggang ngayon, hindi pa rin daw nakukuha. Ayan. Sabi niya, tinanong ko siya at nawala nga ng parang bula. So ayun yung pinangangamba ko dito mga lodi, no, na baka po ganun yung mangyari doon sa aming payout. Pero sana, sana naman wag po.
Sana naman po wag, kasi mga Lodi, pinaghirapan natin yon, sayang naman yung effort na ibinigay natin doon. Okay? So ayun, sa mga nakaka-experience po ng mga kapwa natin content creator, no? So antayin po natin na mag-send ng invoice si Meta, no? Dahil uh, yung invoice po yung magiging basihan natin kung magkano yung possible natin kitain. Baka uh, glitch lamang to na maaaring hindi nag-reflect doon sa payout, pero pag uh, send naman po sa atin ng invoice is nakalagay naman po doon. Sana ganun po yung mangyari. Okay? Sana glitch lamang po to na yung nasa payout is uh, may error. Okay? Antayin po natin mga Lodi yung invoice na marireceive natin sa merong katulad po sa akin na issue. Okay mga Lodi, no? At uh, kung ikaw is uh, nakaka-experience ito, uh, huwag mong kalimutang i-share ang video na to para naman maging aware yung mga kapwa natin content creator na ganito rin po yung kanilang uh, issue. Okay?